Hello guys, good morning sa lahat ng ating mga viewers, mga subscribers. So nagbabalik na naman tayo guys dito sa ating sari sari store. Ano nga ba yung mga senyales kung bakit lumalago yung ating mga tindahan at paano ba natin malalaman na tayo ay lumalago? Ay makikita natin guys sa ating mga deliveries. Kung araw-araw tayo may deliver ay talagang ito yung mga senyales, yung ating tindahan ay sumisikip na. Isa ito sa mga senyales guys na lumalago yung ating tindahan. So wag po tayong mainis, wag po tayong maasar kapag sumisikip yung ating tindahan at yung ating mga deliveries ay walang paglalagyan. Araw-araw tayong mag-aayos, makikita natin yung mga daily sales natin, yung expenses natin ay lumalaki din guys. So ayun, napakaganda, napaka-blessings po ang ating tindahan ngayon dahil nga ito nga ay magtatatlong taon na tayo, makikita na natin yung ating output, yung ating outcome ay talagang tuloy-tuloy yung ating magandang progress ng ating tindahan guys. So ito sa lahat ng mga sari-sari store owner, alam ko lalo-lalo doon sa mga batikan na alam na nila kung paano paikutin yung kanilang profit. At talagang kung ikaw ay baguhan pa lang, huwag mong kukunin yung profits guys. Talagang paikutin mo muna. Ito ay napakabilis lumago yung inyong tindahan kahit paunti-unti lang yung inyong benta. Kapag ganun yun ang iyong ginagawa ay talagang mabilis tumaas yung pag-angat ng inyong tindahan. So super sugod naman dito sa ating tindahan guys ay mabenta mabenta pa rin yung ating soft drinks. Tulad ng ating mga binablog ngayon ay soft drinks talaga yung ating priority para hindi tayo mawalan ng stock, ay nagkakaroon tayo ng dumadami yung ating customers, dumadami rin yung ating stock. So dapat ay makikita na natin, mamomonitor natin doon sa ating daily sales kung talaga tayo ay umaangat o kaya bumabagsak yung ating negosyo. So super sugod guys, ganun na yung ating tindahan. Tutukan natin, mag-focus tayo. Huwag po natin pakialaman yung ibang tindahan. Basta tayo ay focus tayo dun sa goal. Sigurado ay makukuha natin yan guys. Anong kulay ng uniform nyo? Yellow?
Oo, dito.
Yellow? Ito anong ito? May number dyan sa likod?
NUAA.
Okay, okay.
Pero yan ni naka-red.
Pero naka-red din dyan di. Naka-red na kita duma. Nakita ni.
Sarap mo naglalabang kami.
Oh. So ito guys, yung ating mga players, may mga event dito sa school. Kaya yan guys, sunod-sunod yung mga bata. So ano ba yung mga senyales na lumalago yung ating tindahan kapag ay ito ay punong-puno at saka lagi tayo yung may deliver, iyon yung mga dahilan pagka ano, kapag sumisikip na yung ating tindahan guys ay talagang
Di ba mo
ito ang mga palatandaan na lumalago yung ating tindahan.
Pagsigsa na.
So yung ating mga bata, yan ay namimilit sila. Hi! So ayan.
Hi guys.
Anong sasalihan mo dyan, de?
Volleyball.
Volleyball, oh. Good luck sa inyo ha.
Dito ay si Flex.
Sayang si LG hindi nakahabol niya. Yung gel.
Saan kayo maglalaro? Central. Oh, tatalunin niyo yung mga taga Central, no?
Jam.
Walang magbibigay ng pilas-pilas na pera, ah. Yung mga maduduming pera, ah. Huwag kayong magbibigay, ah. Kasi bawal yun, ah. Anong baon mo dyan, de?
Adan sa merienda gusto.
Tita sa Gatorade.
Libre merienda?
38.
Bang kanya.
38.
30.
Nice.
38. Magbaon kayo ng Choco Money, oh.
Tayo na lames.
May mga langgam. Alam niyo ba guys, nung nilagay ko tong advertisement ng Selecta ay talagang lumakas ng lumakas yung ating ice cream. Talagang <laughs> sinaid-said yung ating ice cream guys. Talagang pagkalagay ko yan ay napakadami pong mga batang bumili ng ice cream dito sa ating tindahan. So ito, silipin natin yung ating ice cream ay talagang ubos na ubos na, said na said na. Kasi nung nilagay ko yung advertisement na yon, yung ating tarpaulin ay mabentang mabenta po siya guys. So nag-update yung Selecta, nagiging 20 pesos na lang itong cornetto guys. So papalitan natin itong ano na to, yung tarpaulin na to para mas ma-update yung mga bata. Huwag din tayo magpapakawala ng kape guys. Ito yung ating bestseller natin sa kape, yung ating Great Taste na 3-in-1 ay talagang mabentang mabenta rin ito. Talagang ito yung kada tuwing umaga ay nagdi-display tayo dito sa ating tindahan guys. Talagang mabenta mabenta ang ating coffee. Coffee is life na naman talaga. So yeah. Maglalagay tayo dito sa ating displayhan. Ayan. Bali ang bentahan natin dito sa coffee guys ay 15 pesos na rin ang ating benta dito sa ating twin pack. Talagang ito ay hindi rin tayo mag-stock ng maramihan ng matagal nito kasi every week naman na dumadating yung ating suppliers, kasi ito kapag medyo matagal na iyong in-stock ay tumitigas yung kape dito sa loob nito guys. So iwasan po nating tumigas yung kape dito. Huwag po tayong mag-stock ng maraming marami. So yun, i-stock natin dito. So ayan ang ating lagayan ng kape. So yan. Aayusin din natin guys yung ating book of account dahil third quarter na ay magpupunta na naman tayo sa BIR para i-register natin yung ating third quarter para sa ating total sales at sa ating expenses. Kailangan kompleto yung ating book of account, updated po lagi. Tulad ng ating ginagawa ay mayroon po tayong record dito bago tayo pupunta doon sa BIR. So ito yung ating ledger.
At ito naman yung ating columnar para magiging legit ng ating business. So ito, mapapansin nyo guys dito, punong-puno yung ating araw-araw tayong may sales, araw-araw din tayong may record dito sa ating book of account.
Dadi klase. Oh, ang talaga baby eh. Malakata ice. Palit ice.
Nandito yung ating number ng OR natin, yung ating daily sales natin ay nandito rin guys. So mamaya punta tayo doon para i-register natin doon sa ating BIR.
Ano sa mabasa ito?
So i-ano natin doon sa ating ipe-present natin to mamaya sa BIR.